Stay! Hey!
<laughs> Away.
Ka. Kakain kami sa labas. As in sa labas. Kakain kami sa labas, as in sa labas ng bahay. <laughs> Ilan layo na yung pagitan sa bahay.
I hate those.
Uh, ilan? One, one, two,
I hate those cats.
three. Oh, tatlong bahay ang pagitan. Kuya, baka tawa. Kuya, baka tahanapin ako ni Giselle. Nandito lang kami sa kainan. Ah, ah, thank you. Oh. Apat na bahay lang ang pagitan ng aming kakainan. Marunong yan. Sa tabi lang anak. Kaya niya yan. O, pasok na. Bakit ayaw niyo pumasok? Nahiya kayo? Nahiya kayo? Dito na lang. Dito na lang, Papa. Dito na lang. Sige.
Ito na lang.
Yan, dito na lang.
Dito na lang ako.
Hindi.
Ipagdugtong.
Dugtong natin.
Nabangga sa upuan.
Usog. Na, usog na.
Ay, may upuan pa. Tanggalin mo na upuan.
Alis ka ate sa aba. I-ano natin. Usog ka, anak. Usog, usog. Yan. Yan. Para magkaroon ng upuan dun sa ano, sa likod. Hmm? Hindi. You know, maglagay ng upuan doon. Lagyan mo upuan doon.
Tabi kami, Mama.
Isa pa, isa pa doon. Dalawa kayo ni Sam.
Tabi kami ni Mama.
Si Aya naiyak, hindi kasama. Si Aya naiyak, hindi kasama sa kakain. Oh.
Ano na? Lima lang, no? Limang order lang. Kasi ito lang, hindi naman yan, ano? Ate Sarah, tapa sa'yo? Sisig. Sisig, tapa. Ha? Tapa lahat? Tapa na lang lahat. Nice sa'yo, tapa o sisig?
Kahit ano. Kung ano yung order mo, yun na yun.
Ate Sam, dito ka maupo, Ate Sam. Natatakpan mo yung aking ano, video. Dito ka sa kabila. Yan, dito ka sa kabila.
Okay. Dito lang muna siya.
Dito ka na lang tata sa gilid. Diyan ka, diyan ka sa gilid tayo. Puro tapa na lang lahat.
Hello. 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 Hello, Eden.
Sabi kami ni Mama.
May ipon, may ipon.
Maya, maya na walang ano yun, walang load.
Paupuin mo kaya siya.
Nako ba? Ay, ay.
Ito.
Wala.
Dito, ito. Paupuin mo sa
Ay, halika, halika. Aya.
Naiiba ko.
Tama na yan. Biyahe na lang ko.
Kaya dito.
Ay, tubig din pala silang malamig.
Kaya naman nakita ko sa video eh.
Kainan. Kakain daw kami dito kaya tinatamad na magkain.
What the number? Number eight. Oh, this is my eight. I know.
Dito kaya. Ito pa oh.
Me! Ha? Hindi na, water lang. Ikaw nga mag bawal nga sa'yo yung mga ganun eh. Sabi mo huwag kang mag-serve ng water kamo. Anim. Sabi mo water. Anim na water.
Did you?
Welcome!
Gamit pa yan, ma.
Ha?
Gamit pa yan. Kukunin yan.
Hayaan mo siya. Natatakpan ata ng ano.
Yung bulaklak.
Ten.
Natatakpan ng ano, oo. Oy. Kasi mababa. Hindi siya dyan pwede. Hindi siya pwede dyan.
E.
Mm.
Eight.
Si Aya makulit.
E.
Eight!
E.
Eight! Eight!
E.
Eight! Yun, eight. Eight daw.
Hello.
Oh. Oh! Bakit? Kailangan ba kalahati lang?
Ma!
<laughs>
Seven! Seven tayo.
Ti, ikaw ate, ikaw na kumuha na to pa habang mag <laughs> Oo.
Seven naman tayo eh.
Ka- Kalakalahati.
Hindi, ipuno mo na lang.
Oh, ah, anim din to.
Ipuno mo dyan, oh.
Tart.
Oo, meron pa naman doon
Akin.
Ah, okay.
rin.
Kulang.
Gusto mo ka? Ano pagkain mo?
Hindi, hindi na, hindi na.
Kunyari mo na ito.
Ah.
Akin na.
Hmm. Ayun. Sige, sige, sige. Yan.
Thank you po.
Thank you po.
Wait lang po yung dala.
Okay.
Oh.
Thank you.
Ah, you try, Aya. Mainit ah. Hot.
Ma, I need Thank you.
Welcome. Anak, ah.
No, dali, okay.
Share na lang tayo, anak, sa akin, ha? Kasi hindi lang natin mauubos yun, ha? Share tayo sa food ko, ha? Ha? Share tayo.
I like this sabaw.
Yeah. Aba, bakit nagwawala yan?
Masarap naman yun, di ba?
Mm.
Let's try it, guys.
Ano magsasabon?
Dito na lang sa tatapat mo.
Wala naman.
Ha?
Walang tubig.
Sinabi mo na?
Alam na ng babae. Eight.
Eight. Eight.
Ano sa asa na yun?
Eight. Naku, wala akong slipper. Paglinis ka na naman.
Ang tatlo na yun.
Ilan ang kutsara? Um,
Eight.
mm.
Number eight. Ay,
Kailangan mo pa ba ng tinidor? Hindi na. Subuan na lang kita.
I'm, I'm not busy.
Okay.
ayan.
Kahit walang tinidor, okay ka lang? Okay.
Sabaw naman po.
Okay.
Dinodor
Hindi, mamaya sa rice. Hmm. Isang tinidor pa tayo. Isang tinidor. Kulang pa.
Ma, ma, kain ka na.
Yeah. Hi.
Kain ka na.
Hello.
Kain ka na, ma.
Ano kakainin ko? Eight. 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 Sige, pwede mo na. Ate Sam, pwede ka na umusog doon ng konti. Hindi, upuan lang, usog mo lang. Papa, usog mo lang upuan niya para hindi magkayo pa. Usog mo lang yung upuan niya doon, pag gano'n lang ng konti. Konti lang. Yan. Sige pa, ate. Yan. Upo ka na. Upo ka na. Yan. Oh, harap ka dyan.
Hindi ako nakakita.
Yan. Yan. Para ang... Ah, okay. Yan pa. O, tiyat, sabaw mo, tiyat.
Ano mo, mama mo, masirasa mo.
Sige nga.
Masirasa mo.
Bon appetit. <laughs> Bon appetit.
Bon appetit.
Ano to siya? Sabaw?
Gravy.
Ah.
Ano yun?
Yung toyo.
Ano yun tayo? Ano nakalagay?
Toyo.
Parang ano, parang sauce.
So, sausa, ano,
Ha?
Sausawan ng
sausawan.
Sauce ng
Gravy.
gravy.
Kanino to? Sobrado na.
Ma. Ma.
Na, si Aya.
Ma. Ang sarap.
Sabi nila sausawan daw. Ayan o. Gravy.
What's that?
Tapos ako.
Gravy. Puno ah. Gravy para sa?
Mamaya ko na.
Gravy?
Yung chicken, ako lang naman chicken.
Hindi, wala man tayong order ng chicken eh.
Is that a gravy? Gravy yan?
Opo, gravy. Pero wala man tayong order ng chicken.
Hindi ko yung in-order mo yun. Pwede. Nilalagay lang yun. Nilalagay. Kaya kasi toyo. Hindi na kain.
Ano eh, ang in-order ko ay ano, sisig dalawa para matikman ko rin yung sisig. Tapos tinapa. Sino gusto ng sisig? May sisig na in-order. Dalawa sisig eh.
Ako.
Kuya, saan to? Eight. Eight.
Natapos ako kumain na.
Thank you.
Wala pa nga kanin.
Ito, ay, ah.
Tapos ako nito.
Thank you. Sweet naman ng ano ko. Ate ko, sinusubuan pa si mama.
Ba, ba.
Di ka pa kumain kanina.
Patapos ako nito.
Okay, sabaw lang yun anak. Hindi pa tayo tapos kumain.
<laughs>
Hindi, nanghihingi nga.
Nang?
Sabaw, kasi wala na daw siya.
Hindi, may kanin. Mamaya na yung sabaw. Ay, yung sabaw, gusto mo pa?
Po.
Ay, bigay mo na yun. Sa tapat mo.
Tingi.
Sinalin niyo pa. <gasps>
Niloloko ako nanay eh.
Na, niloloko ka ni nanay? Hindi, love ka ni nanay, love. Wag na anak, ayoko na.
Ako na lang.
Yeah. I'm fine, thank you.
Kaya, dito, sa kita.
May tubig na.
No, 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 don't touch. Kasi pang ano ko yan.
I need water.
Wait.
Water.
Ato, te. Thank you po. Ubusin mo yung sabaw mo. Ano yun eh, binaliktad. Pastel.
Pastel.
Wait.
Thank you po. Ay, hindi malamig, te.
Papa, tayo family.
Aya? Hindi malamig, te, no? Ayan. Wala na yung sabaw mo. Inubos na ni ate. Ate Sam.
Hindi na malamig yan, mamaya-maya pa yan.
Eight. Eight.
Ano mo na, sabaw?
Eight. Aya, eight.
Ano sabaw?
Apo, sige lang. Wala pa yung order namin. So, waiting for the order.
E, O, E, O,
Ano number yan, Aya?
E.
Eight. Galing ni Aya. Eight. Pastel. Aya!
Ayan.
Ay, saan pa to?
Hmm?
Ayan pa, oh.
May sili na to, be. Maanghang. Ayan, o. Lagyan ko sili.
Tatanong ko lang.
Ah, toyo.
Ate. Na. Ate. Na po. Ubos na po, ma.
Ma,
Hmm. Po. Toyo? Para sa?
Kalamansi, oo.
Ayan, o. Sili.
In, hindi, para sa sausawan ba kasi ng ano yan?
Ano Hindi, panghalo sa ano, sa sisig.
Sisig. Eight! Eight! Good! Galing ah!
pwede ba ito inumin ko?
Eight!
Ma'am, pwede ubos ito.
Yung?
Ubos na.
Laging madaya yun eh.
Oy, Aya! Aya! Aya, ha? No! Nang hawak si Aya. Nang hawak si Aya. Feeling close ka, Aya, ha?
You a bad girl.
Aya, ano number yan, Aya? Eight. <laughs> Eight.
Iharap mo.
Ow.
Ano number yan, Aya? Eight. Galing, oh. Eight.
Oh no. Naman ka.
Oh, no.
Ma. Tatanong ko kay Princess, Ma.
Oh, nahulog. Nahulog. Nahulog yung stand. Andito, te. Sa ilalim, te. Nahulog. Dito, te, kaya sa, uh, nahulog.
Ma. Ma.
Po.
Tanong ko kay Princess, dito kumain tayo paggabi.
Mm, hindi tanong. Sasabihin. Ayan. Ayan. Kay Maring Karen at saka kay Paring Sam. Shout out sa mag-asawa. <laughs> Kaharap na kaharap si Kasam. Nasaan kaya? Andiyan sa loob.